Mga kapatid, ito ay isang panalangin ng buong pusong pagsuko at pagtatalaga ng buhay sa kalooban ng Diyos. Para sa mga gustong sabihin, "Hindi na ako, kundi Ikaw." Samahan niyo kami sa panalangin. Panginoon, isang bagay ang nais naming gawin: ang tuluyang pagsuko, hindi ng pagkatalo, kundi ng pagtitiwala. Hindi ng panghihina, kundi ng pagpapakumbaba. Hindi ng pagbitaw, kundi ng buong pagtatalaga sa iyong kalooban. Napakaraming beses na kaming nagsarili ng plano, umasa sa sariling lakas, lumaban sa iyong paalala, at ngayon, aminado kami, wala kaming kayang ayusin kung wala ka. Panginoon, tinatanggal na namin ang aming sariling agenda, ang aming sariling schedule, ang aming sariling pangarap na hindi pala ayon sa iyo. Ngayon, gusto naming magsabi ng, "Hindi ang gusto ko, Panginoon, kundi ang sa iyo." Sabi nga ni Jesus nung siya ay nagdadasal, "Hindi ang aking kalooban ang masunod, kundi ang sa iyo." Lukas Kabanata 22, talata 42. Panginoon, tulungan mo kaming mahalin ang iyong desisyon kahit hindi namin gusto sa umpisa. Turuan mo kaming maghintay sa iyong oras kahit hindi ito tugma sa panahon namin. Panginoon, kinakabahan kami, pero mas malaki ang iyong kapayapaan. Nalilito kami, pero mas malinaw ang iyong liwanag. Napapagod kami, pero mas matatag ka. Kaya ngayon, isusuko namin ang lahat. Ang kontrol, ang takot, ang pride, ang ako muna, ang bakit hindi ako, ang gusto ko ng sagot ngayon. Palitan mo ito ng pananampalataya, ng katahimikan, ng pagtitiwala, ng tunay na kapayapaan na galing lamang sa iyo. Espiritu Santo, ikaw na ang manguna sa bawat desisyon, sa bawat araw, sa bawat ugnayan, sa bawat direksyon. Panginoon, ang iyong kalooban ay hindi laging madali, pero ito'y laging tama. Ito'y laging makabuluhan. Ito'y laging may layunin. At ito'y laging para sa ikabubuti. Kaya ngayon, sa iyo namin tinatalaga ang aming pamilya, ang aming kinabukasan, ang aming pananalapi, ang aming katawan, ang aming buhay.
Gamitin mo kami ayon sa iyong layunin. Ituwid mo kami ayon sa iyong kalooban. Punuin mo kami. Nang sa huli, masabi rin namin, nagawa ko ang bahagi ko. Natapos ko ang takbuhin. Napanatili ko ang pananampalataya. At sa bawat araw mula ngayon, hayaan mong ang iyo ang masunod sa pangalan ni Jesus na siyang ganap na sumunod hanggang sa krus. Amen. Kung ito din ay iyong panalangin, i-type mo lang "Amen" sa comment. Tandaan natin ang Diyos ay buhay at tayo ay kanyang mga anak din, kaya sabay-sabay sana tayong manalangin at lumapit sa Kanya.